Biktima ka na rin ba sa pagmamahal? Nabiktima ka na rin ba sa sinabi niyang ikaw lang at wala nang iba? Sinabi niyang ikaw lang talaga, pero naghanap pala siya ng iba. Nabiktima ka na ba nung sinabi niyang sasamahan ka niya hanggang pagtanda, pero hindi pa nga umabot sa gitna, sumuko na siya bigla? Ang hirap magtiwala sa taong walang isang salita, Wabibas. Aakalain mo na hindi ka mabibiktima, pero nabiktima ka na nung sinabi niyang palagi siyang andyan para sa'yo, pero nung dumating sa puntong walang-wala ka at sobrang kailangan mo siya, hindi mo siya mahagila pa. Biktima ka rin sa mga sinabi niyang ang mahal niya ay ikaw lang talaga, pero hindi mo alam may third party pala. Sobrang hirap nung sobrang saya mo na kasama mo siya, Wabibas, pero pinapaikot-ikot ka lang pala niya. Palagi ka nang naging biktima kasi sa lahat ng mga pinagdadaanan mo sa love, laging talo ka. Nung sinabi niyang kayong dalawa lang para sa isa't isa, wala lang pala yon para sa kanya. Sometimes talaga, Wabibas, mahirap magtiwala sa isang bagay na walang kasiguraduhan, lalong-lalo na pag galing sa isang taong walang nakikitang future na kasama ka. That's why the next time around, Wabibas, piliin mong hindi mabiktima. Huwag mong hayaan ang sarili mong pag-usapan ng iba dahil lang nagkamali at naging biktima ka. Tumayo ka at ipakita mo sa kanila na kahit biktima ka, kaya mong lumaban mag-isa sa harap ng mga taong mapaghusga.